Yan na, bubuksan na, bubuksan na, yan na, yan na, yan na, nagkakagulo na, bubuksan na, yan, yan o, ang dami na o, yan, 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 yan. Masayang araw sa inyong lahat mga kababayan. So, andito na naman tayo ngayon, nag-update dito sa may 382 South Link Expressway, dito sa may C5, papuntang Paranaque. Yan. So nandito tayo ngayon sa may bandang Caingin kung saan i-update natin kung ano nang nangyayari ngayon dito at napaka-traffic pa rin at walang ganyan pa rin araw-araw. So ngayon nadaanan natin ngayon dito sa may Caingin kung malalaman natin kung ano na yung update dito, kung okay na ba siyang daanan o hindi na siya nagkaka-traffic. Yan. So malalaman natin yan mga kababayan. So yan. So panoorin lang natin yung video na to para makita natin kung okay na yung daanan dito sa may bandang Caingin. Kasi dito lang naman yung nagkaka-traffic banda pag papupunta ka ng Terminal 1 at saka Terminal 2, galing ka ng bandang Bicutan. Kung gusto mong mag-shortcut dito sa may C5, mahirap dumaan dito dahil dito sa kabilang way, so ginagawa nilang one way. Yan. So bago tayo magpatuloy mga kababayan, intro muna tayo.
A few moments later.
Saan ka pa galing, Cho? Taga saan ka? Ha? La Huerta? Ikaw ba yung naglalakad doon sa ano? Ikaw ba yung naglalakad doon sa dito sa tawag nito, domestic? Ikaw yon sa domestic? Yeah.
Ito na mga kababayan, so dahan-dahan lang dito sa kabilang way ng kalsada dahil iniintay lang yung pag-go ng sasakyan dito dahil sa kabilang way ay nakago. Yan. So dito ngayon, nakago na ngayon dito sa may bandang kanan. Tsaka in-stop naman nila doon sa kabila. Yan. So ang nangyari kasi dito mga kababayan ay ginawa nilang one way yung daan. So stop muna nila sa kabila, tsaka maggugo naman dito sa kabilang way. Yan. So yan ang nangyayari dito kaya napaka-traffic pa. Yan. So ito mga kababayan ay naka-go dito sa may papuntang bandang Bicutan. Ayan. So maghihintay na naman ng kabila na mag-go rin. So uubusin lahat yung mga nandito sa may bandang kanan na papuntang Bicutan. So doon sa kabilang way naman ay in-stop nila. So hihintayin nila na matapos lahat to na makadaan lahat ng mga sasakyan dito para buksan naman yung kabilang way at sila naman yung aandar yung papuntang Parañaque naman at papunta ng Pasay. Yan. So panoorin lang natin yung video na to mga kababayan dahil para makita natin yung mga update na ginagawa nila dito. Ayan, meron pang natikitan dahil nag-counterflow. Yan. So bawal kasi sumalubong dito mga kababayan kung nakago na yung kabilang kalsada. Pag nag-go na ay hindi ka na pwedeng sumalubong. So kailangan stop ka na at hintayin mo na matapos yung go ng kabila bago ka pwedeng sumalubong. Yan. So ito na yung mga nagawa nila dito na struktura mga kababayan ay tapos na dito sa may bandang kanan. So ito, so puro retouch na lang dito na mga ginagawa nila. Yan. Kaya matraffic pa dahil hindi pa nila binubuksan dito sa kabilang way. Kaya ang ginagamit dito ay halfway pa lang ang ginagamit nila dito mga kababayan. Yan. So may mga harang pa dito sa kabila dahil nire-retouch pa nila kaya hindi pa nila binubuksan. Yan. So itong kabilang kalsada lang yung ginagamit, kalahati lang. At saka dito banda mga kababayan ay hindi pa Natatapos. Yan. So halos kalahati pa lang yung ano dito, hindi pa siya nabuhusan. Yan, putol. Putol pa lang yung kalsada kaya hindi pwedeng magsalubong dahil putol pa lang. Dito banda ay hindi pa nasisimento. So ongoing pa lang yung pag ano nila dito sa kabila. Yan. So ito yung update mga kababayan dito sa Caingin. Kung gusto nyo dumaan dito sa Caingin, so patient lang mga kababayan at kailangan natin maghintay ng pag naabutan tayo ng stop, maghihintay talaga tayo. Kung sa pagdaan naman natin ay nakago, yun ang maganda. Yan, dito banda mga kababayan, no? Yan, magmula dito, oh, hindi pa nasisimento. Yan. Sige lang, oh. Yan mga kababayan, no, yung kalahati lang ang ayos na na pwede ng daanan. Bali dito ay sinisimento na nila. Yan. Dito mga kababayan, no, nandito naman yung harang ng kabilang way. Yan. So bali yung mga sasakyan na yan ay nakahinto sila. Yan. Nakahinto lahat at hinihintay nilang matapos yung mga nakago ng kabilang way. So ito mga kababayan, abangan natin ang paggugo nito sa kabilang way ng Caingin. Yan. So napakahaba na ng pila ng mga sasakyan dito mga kababayan dahil patient talaga, maghihintay talaga na kung hanggang matapos yung mga nakago ng mga sasakyan sa kabilang side. Yan. So dito tayo, abangan natin kung anong oras matatapos yung ano mga sasakyan na to. Yan. So pag nakadaan na lahat yung mga sasakyan na to, i-stopin naman nila dun sa kabilang way. Yan. Para dito naman yung papuntang Parañaque naman at papuntang Pasay, yun naman ang mag-go. Yan. Ito mga kababayan, na konti na lang yung mga sasakyan na parating. Yan. Para makapag-go na rin sa kabila. Yun. Inuubos na lang nila yung mga sasakyan dito na nandito sa kabila. So pag naubos na ito mga kababayan, igugo naman nila dito sa kabila. Yan, bubuksan na nila yung harang na barandillas para magugo naman dito sa kabila. Yan, panoorin lang natin mga kababayan. Yan, shout out kay Bayaw, Chill TV Official. Yan. So mga kababayan, no, nagbabagal na yung mga sasakyan dahil Konti na lang to, paubos na. So hintayin na lang natin ng mga few minutes at maggugo na dito sa kabila. Yan. Ito mga kababayan, nakatambay yung mga sasakyan. Napakahaba na ng pila dito. So patient talaga. Kung naabutan ka talaga ng stop dito, maghintay ka talaga mga kababayan hanggang anong oras siya matapos yung mga isang way. Yan. So hindi naman masyadong matagal. So may mga siguro mga 30 minutes. So halos isang oras nga ng paghihintay dito mga kababayan eh. <clears throat> Para lang mag-go yung mga kabilang way. Yan. So ito mga kababayan, inuubos na lang yung mga sasakyan na sa kabila. Kasi bawal kasi yung counterflow. Bawal ang counterflow dito mga kababayan. So may nanguhuli. Yan, sa yung mga ibang mga nakamotor kung minsan sumasalubong sila dito, eh yun, natitikitan na lang sila kasi bawal nga nang magsalubong pag naka-stop dito sa kabila kasi mabilisan na yung pagtakbo nila para mabilis maubos. Yan. So hintay-hintay lang tayo ng konti mga kababayan. At maggugo na rin dito sa kabila. So patient lang mga kababayan pag kayo dumaan dito sa may Caingin. So ang kagandahan naman dito mga kababayan, pag natapos na dito ay maganda-ganda na yung daanan. So mabilis na lang yung biyahe natin. Ayan na mga kababayan. So panoorin lang natin kung paano magbukas dito sa sa kabilang way. Ayan. So nagre-ready na dito sa kabila dahil malapit nang matapos. Ayan na mga kababayan, oh, magbubukas na. Ayan na, ayan na, mag-uunahan na yung mga motor. Oh. Ang dami palang, no. Ayan. Marami mga kababayan dahil napakahaba ng pila. Ayan. Ayan ang mga kababayan, no. Ang dami talaga mga motor na naghintay. Napakahaba ng pila. Yan mga kababayan. So patient lang talaga dito ang ang paghihintay. Pero pag nagbo naman, diretso na at haharangin naman doon sa kabilang kabilang way. Kaya bawal ang salubong. Yan mga kababayan. Yan o. Sa tagal nilang naghintay, halos isang oras silang naghintay niyan mga kababayan. Patient lang mga kababayan. Yan yung pagdaan dito. Pag nagawa na itong mga Caingin na to mga kababayan, ang tawag kasi dito ay Caingin. Yan. So pag nagawa na to mga kababayan ay madali na lang yung pagbiyahe ng papuntang Pasay, Parañaque, dire-diretso na at wala nang pila-pila. Yan mga kababayan.